Hindi yung pupunta ka. Ayusin mo yung paa mo. Ano man yan, taas na taas. Anong ulamin baga natin?
Ito, oh, isda.
Frozen pa yan. Piprituhin ko yan. Mamaya. Frozen pa.
Oo.
Dapat nilabas natin kanina pa.
Siya nga.
Ano namang naisip mo sa buhay mo?
Wala.
Eh bakit nakita ka daw sa terrace? May kasuntukan ka?
Napapahangin lang ako.
Ganun ba ang nagpapahangin? Paano yung suntok hangin mo?
Ganito.
Maganda yon.
Hindi.
Alam mo palang hindi maganda eh. Bakit mo ginagawa?
Yan nga.
Kapag hindi maganda, huwag mong gagawin.
Oo nga.
Pag alam mong hindi tama, huwag mo nang gagawin.
Oo nga.
Paano pag may nakakita sa'yo dun sa terrace na gaganong-ganong ka?
Wala din ako nakita sa Teresa.
Marami, maraming tao doon. Nadaan niya sa kalsada. Kalsada ba gayon? Sasabihin sa'yo, ano kayo nangyayari kay Rheina? Gaganunin.
Kaya nga.
O, kaya nga, di ba? Kaya wag ka na magaganon doon.
Oo nga.
Bakit kaya ikaw pag napunta sa mall, pagbalik dito, magulo ang utak?
Ewan ko. Umuwi lang din sana kami. Kumain ako ng kumain. Sabi doon ni Mama, huwag na daw kumain. Punta ng mall. Nung tigil ako kumain. Kumain ako ng halo-halo. Konti lang naman. Umalis na kami.
Dumali ka na naman kumain ng halo-halo. Lagi kang katwiran sa akin, kunti lang.
Hindi lang naman.
Pag bawal, bawal.
Opo, ma.
Di ba?
Opo, ma.
Maraming bawal na pagkain, pero para sa'yo yon.
Opo, ma.
Sino bagang nahihirapan?
Opo, ma. Ako.
O, alam mo pala eh. Pag kumain ka ng bawal, sinong nahihirapan?
Ako din.
O, alam mo naman pala eh. Ba? Kaya dapat ikaw yung didisiplina sa sarili mo. Alam mo naman ang bawal eh. Anong bawal sa'yo?
Masamang ano, mga pagkain.
Ang pagkain, anong bawal? Ano nga yun? Nakaka-hyper, ano?
Ang kaka-hyper po.
Ano nga?
Ang trigger.
Ano nga yung nabawal na pagkain, sabi mo sa akin?
Halo-halo.
Ano pa yan?
Chicharia. Konti lang naman chicharia binili ko.
Puro kunti. Pag bawal, bawal nga.
Bawal nga.
Kahit kunti pa yan.
Hindi nga.
Bawal. At tinan mo, ayan pa yun, ang dami-dami.
Kakainin ko.
Hindi.
Araw-araw.
Hindi.
Opo, ma.
Bawal.
Araw-araw kakainin yan.
Ipapamigay ko na nga yan eh.
Opo, ma.
Tama, ang dami. Sayang lang. Yan ay toxin.
Oo nga pala.
Di ba? Mag-iipon ka lang na naman ng sakit sa katawan mo.
Oo nga.
Maraming bitchin. Maraming cheese. Yeah. Puro preservative yan. Diba? Alagaan ang sarili at pag nagkasakit, sino kawawa?
Opo. Opo.
Sino nga kawawa pag nagkakasakit?
Ako.
Oh, alam mo pala eh. Dapat dinidisiplina ang sarili sa pagkain. No?
Oo.
O, kakainin mo pa yung chicharon na yan.
Hindi na.
Ay, very good. Good job.
Ano na? Tulala ka na naman.
Ano daw? Isa?
Ano namang naiisip mo?
Na, mali nga iniisip ko.
Okay. Magulo na naman ang utak mo.
Mm-mm.
Bakit? Ano nakikita mo sa labas?
Ha?
Anong nakikita mo sa labas?
Wala, napangin lang ako.
Diyan, ba't nasilip ka na naman?
Wala dyan. Parang hindi ako nakita ko, pero wala.
Parang may tao?
Mm-mm.
Sino?
Ewan ko.